Ito talaga oh.
Wow!
Marami talagang nagulat dito na kakaiba yung binibinta ni ate dito oh.
Ang galing naman, oh.
Ito yung langka na kulay pula.
Grabe.
Wala pa ito sa atin mga idol.
Pulang-pula talaga yung langka, oh.
Ayan oh. Tuwang-tuwa si ate dito namimili. Ito naman yung puno niya mga idol oh.
Masarap siguro yan. Matamis.
Talagang pula yung langka oh. Nakikita mo yan? Dahan-dahan pa hinuhulog ni ate oh. Ginagamitan ng lubid para hindi masira kapag nahulog oh. O, tingnan niyo mga idol. Talagang kakaiba sa lahat. Ito yung langka na siguro kapag nahinog to, kulay pula talaga. Siguro yung bunga nito kulay green, tapos pag nahinog kulay pula. Ayan oh. Ayan, nilagay ni ate sa basket. Tapos ang gagawin ni ate dito ay dadalhin na dun sa merkado, sa palengke. Nilagay na sa likod oh. Tapos meron pa siyang dalawang bitbit oh. Ang sipag naman ni ate magtitinda. Ito na mga idol, nilalatag na ni ate ang kanyang hanap buhay oh.
Ayos talaga, oh.
Ayan, tapos nagbabantay na si ate dyan habang siya ay busy. So ang ginagawa niya dito, hinihiwa niya. Talagang hinog pala yon, yung galing sa puno. Ayan oh, nakikita natin dito ay kulay dilaw talaga yung laman oh.
Wow!
Ayun ang kagandahan dito, kakaiba yung balat. Talagang nakaka-attract ng mga tao. Ayan na, tapos busy-busy si ate dito. Naamoy ng matanda, ay lumapit yung matanda. Pagkatapos niyan, nako, isang buo yata bibilihin niya. Mukhang magbi-birthday yata yung matanda doon sa bahay nila oh. Posible yung titinda ni ate na langka hindi maamoy ng kapitbahay nito. Tingnan niyo mga idol, yung iba dito maraming prutas, pero kaate lang kakaiba dito. Yung langka kasi na kulay pula, sobrang bango yan. Tingnan mo, mayroon na namang lumalapit dito oh. Parang nakita ko dito, halos matatanda. Matalas yata yung pang-amoy ng mga matanda dito oh, mga idol. Nako, nadali na naman ni ate ang mga matanda dito mga idol. Basta kulay pula, eh talagang mabinta. Alam mo naman yung mga matatanda, mahilig sa pula. Akala nila Valentine's Day. Tingnan niyo mga idol oh. Pinakyaw na ni ate isang buo. Hindi na yata namimigay ito.